Ayan guys, nangapila sila. Pagkuha sila ng abono. Ayuda guys from ano, DA.
Akin, ma'am.
Nagpicture. Sayang si Dan.
Dalawang
Uy, ano mo? Kanina pa baga kami guys nakapila. Mga isang oras na.
Ha?
Magkano yung nakuha mo sa DA?
Palit ko sana sa akin pansit.
<laughs> Birthday mo kasi. Birthday niya ngayon na wala namang pansit dyan. Puro hardware.
Ngalngalo man ata ko na yung busy.
Magkano nakuha mo sa DA? 6.8.
Hindi siya pwedeng, hindi pwedeng cash.
Papalit daw ng mga fertilizer.
Pagawan mo na. Bigyan na ako ng ano.
Tayo nga isang Viking Blue.
Tayo mo nga daw, wala silang boy. Sila nga? Oo. Tayo mo.
Ayan guys, kailangan pa ng wit, ng ano, ng
Okay na, ma'am, okay na ta? Picture.
Oh, picture na. Ayan na guys, si ano. <laughs> Buhatin mo daw yung ano, abono.
Isang sakong brilliant.
<laughs> Brilliant guys, ang pinapapalit namin, wala man daw. <laughs> Abono. Yung abono ang pangkuskus mo sa mukha mo. Ah, di sayang din yan, no? Mahal-mahal ng abono, no?
Malaking bagay yan sa Farmers.
6.8. Sa isang hektarya kasi guys, ang binibigay is 3.4.
Dalawang hektarya yung sa akin.
Dalawa din yung sa akin. Oh, so, sayang din yung 6.8.
Pinapalahan ko pa kalahati.
0.4.
Okay, wala pa. Baka napag-interesan.
One. Oh.
Pero napakargahan mo na?
Napicturan ka na, Dan? Napicturan ka na? Ikaw? Sayang. Hindi ko na video.
Oh, diyan ang karga namin.
Oh, dito ka, Dan, oh. Picturan ka na daw.
Napicturan na ako.
Ulit daw.
Tinanong mo na kay Dan kung anong kunin natin, ano, abono.
Ikaw na dito, Madonna, oh.
Alay, huling-huli pa ako.
Inabot niya na daw kanina.
Dami nilang abono, guys. Oh.
Baka ilagay niyo lang dyan.
Saan daw ikarga? Ito na yung saya.
Yellow, kanina?
Sa amin po. Ayun, kay Dan.
April Joy?
Ay, nagataka ko, nauna pa ako kay April Joy.
Dito lang po, ayan yung sasakyan ninyo.
So, yun guys, meron na tayong nakuhang abono. Si Madonna na guys yung picture.
Ha? Oo, sige.
Hoy! Ayan na pala, apat na pala.
Oh, doon ka na, picture ka na doon.
Bilisan mo. Picture mo na.
Oh. <laughs> Doon ka daw, oh, sa loob, marami. Mas marami.
Gretchen po.
Ako po yun. Dalawa kami. Ako muna.
Oh, anong...
Smile.
Hindi, ikaw muna ako.
Triple 14 ang kunin mo.
Ano?
Triple 14 na ano.
Smile ka daw.
One, two. Sinatlas. Bago Viking Yellow, dalawa rin.
Sige.
6'8", di ba yan, no? Sakto yan.
Sakto, wala nang suklian.
Ay, hindi ah. Sobra pa pala yan kasi yung dalawang triple 14, ano, 1.5 lang ata yan.
Naku, mag-abono pa ako niyan, ah.
Hindi.
Sabi din ng technician.
Ayan na.
Parehas yan sila.
Oo.
Ibang company kasi.
Binago na daw. Ah, okay. Sige. Hindi kayo maniwala sa akin.
Ayan na guys. Ayan na guys yung nakuha niyang kuwan, oh.
Nagay shipping na.
Hindi na ano, Brudan? Ay.
Hindi na, 7.
Oh. Ah, 7.
7 na. Yung kay Labay Ramos, ayan yun.
Dagdagan mo ng 80, ano?
80?
Yung sa iyo, pinakunagkuha na ako ng last na brudan. 480, 400.
Din yun, din sabi nila kung kumukuha sila.
Sige nga. Guys, brilliant ang gusto nila. Saka yung barya pako. 'Di ba? Sayang din yan.
Gamitin to yung kay Kuya April.
Ganun talaga yun, baka mamaya. 13.
'Di ba? Po. Ay. Oh, may 20.
Yan yung supply.
Sibuyas lahat ba?
Wait lang, isa lang yung kunin natin.
Yan. Kain tayo mga ka-DFL. Ang aming ulam is pabo.
Marami. Nami.
Kain po. Isda. Pusit. Ayan, nagluto kami guys ng pabo.
Tikman mo muna, may hiwa na sili yan.
Ayun, sarap po.
Dito na naman si Balong. Yung baser mo long.
Batang magana lang po.
Bakit nilabas din si Alaw?
Mga tayo guys.